SUZUKI cylinder head, mga Tropameks. Tara, i-recondition natin, mga tropa. Ang una nating ginawa dyan, mga tropa, ay ginamitan po natin ng wire brush, mga tropang mekaniko, para malinis natin yung mga carbon-carbon niya, mga tropa. Yung wire brush na yan, mga tropa, nabibili lang po yan online, marami po yan. O kaya sa mga hardware, mga tropa, meron pong nabibili niyan. At pagkatapos nating linisin, mga tropa, sinunod natin dyan yung kanyang pagba-valve seating, mga tropa Mex. Sa mga nagtatanong nga po pala ng pang valve seat natin, mga tropa, gaya ng inyong nakikita, fabrication lamang po yan dito sa amin, mga tropa, o kaya meron po kayong mga kilalang machine shop o tornero, pwede nyo pong i-fabricate yan, mga tropang mekaniko. At yung talim na ginagamit natin dyan, gaya ng Momax o kaya carbide, mga tropa, yun po yung binibili sa mga malalaking hardware, mga tropa. Sa Maynila marami po niyan, o kaya online, meron pong nabibiling talim na carbide, mga tropa. May kanya-kanyang size din po yung talim niyan, mga tropa. At ang ginamit nating talim dyan ay yung 1/4 lang, mga tropa Mex. At pagkatapos nga po nating i-valve seat, eh, grind valve na po natin yan, mga tropa. Ang ginamit po nating engine valve dyan, mga tropa, bago na po, mga tropa, dahil ang issue ng head na yan, naputulan po siya ng timing belt, mga tropa Mex, kaya ang ending balabaluktot po yung kanyang mga engine valve. Kaya bago po yung pinabili nating engine valve dyan, mga tropa. At yun nga, pagkatapos nating i-valve lapping o valve grind, tinandaan po natin yan ng puncher para hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. Kung saan po natin grind valve yung valvula, doon po natin ibabalik yan, mga tropa Mex. At pagkatapos nating i-grind valve, hinugasan po natin yan, mga tropa, para ikabit na po yung kanyang mga valve spring. Inuna natin nilagay dyan, mga tropa, yung kanyang spacer bago yung valve seal, mga tropa. At yun nga, kinabit na natin yung kanyang valve lock, mga tropa Mex. Yan lang, mga tropa, ang aming pamamaraan para pagkabit ng valve lock. Alam ko maraming style para ikabit yung kanyang valve lock, pero napakadali po pag ganyan, mga tropa. Meron lamang po kayong press drill. Gaya ng inyong nakikita, mga tropa, simpleng simple lang ikabit yung kanyang valve lock. At pag nakabit na natin, mga tropa, yung kanyang valve lock, papalo-paluin natin yan, mga tropa, para 100% kumapit po yung kanyang mga valve lock, mga tropang mekaniko. At pagkatapos yan, ibinalot na po natin ng plastic wrap para ready to deliver na sa ating tropa. At yun, hanggang dito na lamang, mga tropa, ang maikling video nito. Marami pong salamat. Pa-like and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan, mga tropa Mex. Salamat!